Hey guys, what is up, man, and welcome back again for another video. So this is the episode ten ng ating survival series. So ngayon nga no mga pre, nandito tayo sa ating munting tahanan kung saan marami kayong bagay na malalaman. So ngayon nga na mga bro bro, nandito ako ngayon sa aking minahan. Kitang kita nyo naman, nag-improve ang ating minahan mga guys. Napakaangas, oh, kita nyo naman oh. Boy, kaninong YouTuber kayo nakita ng ganito? Diba wala, this is rare man. Ako lang to. Diba napakaangas. So yan, tutur ko muna kayo. Syempre may bago tayong ano eh, may bago tayong structure na bahay pre. Dapat itur ko muna kayo. So una mga pre, nakikita ko dito minecart. Pag pinindot mo yan, ano mangyayari? Isa pa. Diba walang nangyayari kasi manual yan pre. Design lang to. O anong gagawin? Itutulak mo yan oh. Mm. Mm. Uy, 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 uy. Ito, <laughs> itutulak mo yan boss. Ganun lang yun. Basic, diba? O sabi ibabalik mo ulit. Putik. Ba- <clears throat> bumalik ka na. Hindi na ako galit. O yan, babalik na siya. O diba? Napakaangas. Saan kayo makakita ng ano, ng minahan na merong ganito, na hindi mo masasakyan pero may chest? Di ba ang angas ko, paano ka sasakay dyan? Tatalunan mo. Tapos, siya yung aandar, hindi ikaw. Siyempre, tutulak mo eh. So ngayon, meron din dito tayong ano, mga chest. Oh, kita nyo naman, pwede nyo buksan. Diba, napaka-high-tech na ng minahan ngayon, mga pre. Meron ng mga ganito. Sa inyo ba meron ganyan? Diba, wala. Akin lang to, boy. Akin lang to! Tapos ngayon, yung bahay update natin, di ba? Napakaangas pa rin, men. Pag tinignan mo sa malayo, nakakaano, nakaka... Nabilis yung tibok ng puso ko sa sobrang ganda. Ayun mga pre, eto nga pala yung bago minahan natin mga boss. Pagpasensyahan nyo rin mga bro bro kasi minsan hindi ako nakaka-upload mga boss kasi busy ako boy. Ngayon nga eh nilalagnat pa ako kaya swerte kayo boy. Nung mga nanonood sa akin, syempre, this is the rare moment that you see me with a sick person, my friend. Like, for real, man, for real. So ngayon mga boss, update ko muna kayo sa ating munting villager trading hall. Nandito siya sa ano, sa villager house mga pre. Puntahan lang natin. Tara, tara, tara. Kitang-kita nyo naman pre, dito sa ating villager house mga pre. Walang nagbago. Sino magagawa nito pre? Nakakatamad gawin ito mga guys. So kaya pagpasok natin, meron pinagbago. Dumami lang sila. Bakit dumami mga boss? Eh syempre, anong gagawin natin? Pinaanak natin sila mga pre. Tayo ang ano. Ano tayo pre? Tayo ang nagsisarya sa kanila. Tingnan mo, may bago na tayo. Meron ditong armor mga boss. Tapos, nandito na rin yung ano, yung mga tools natin, na, di ba? Kaya mga buga, ano mga pre, kung kayo merong ano, planong kumuha ng armor, eh dito na kayo kumuha. Napaka-basic lang nito, pre. O tingnan mo naman, konting trade lang, magkakaroon ka ng diamond pickaxe. Kaya kung, kung tinatamad ka maghukay mga boss, eto na gawin mo, pre. Huwag ka nang maghukay. Mag-villager ka na lang. O, ang gagawin mo na lang, pupunta ka dito, kukuha ka ng ano, ng tripwire, tapos pupunta ka dito sa duplicator mo, di ba? Napaka-basic na mga boss. Sabay pag ganito, lalapit ka lang dito, sabay pipindutin mo lang, oh. Ano? Ano nangyari? It is duplicating itself because it is bug, my man. It is a bug, my friend.
So dapat abis mo na habang mayroon marami pang ano, ganyan mga pagkakataon dito sa larong ito. Kaya dapat kung merong magandang nangyayari sa Minecraft, eh kailangan nilalaro mo mga boss. Ganun lang yun. That's part of the Minecraft. That is Minecraft, that Minecrafting, mga friend. Dahil meron tayong mga golem dito. Syempre, to, meron tayong mga golem dito. Syempre naman, hindi naman ako papayag na ma, ano, ma, mamatay itong mga villager natin. Kaya kailangan natin mga ano, mga golem, pre. Para ano, para hindi siya ano, para hindi sila mamatay mga boss. Ganun lang yun. Tayo mga boss, meron din akong bagong alaga dito, pre. Hanapin lang natin. Nasaan ba yun? Ay na pre, kung saan saan napunta kasi. Nasaan kasi? Pre, nasaan ka na? Buga? Buga, nasaan ka na? Hindi na ako galit, Buga. <laughs> Buga! Buga, nasaan ka na? Nawawala si Buga, mga guys. Wala pa naman akong picture sa kanya. Nasaan na si Buga? Buga? Buga! Buga, nasaan ka na? <laughs> Ako ba ginagalit mo, Buga? Nasaan ka na, Buga? Nawawala na ang ating kabayo, mga guys. Naku po, aray ko. Ano, ganyan gano'n na lang? Parang wala lang yung pinagsamahan natin, Buga. Nasaan ka? Buga! Wala na yata siya, guys. Nawawala na yung kabayo ko, pre. Yun lang, aray ko po. So yun guys, meron nga pala akong kabayo kasi na ano, nandito. Nakakasama ko siya eh. Actually, dito ko siya iniwan eh, banda dito. Hindi ko lang po siyang, ah, hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. Nakakainis naman. Yan na nga. <laughs> Imagine mo, boy, hindi niya kita si Buga. Nandito lang yun eh. <laughs> Boy, kanina ko pa hinahanap. Buga naman eh. Alam ko nandito ko lang sa tabi ko eh. Si Buga gagi. Legit pre, kasama ko yun. Lagi ko kasama dito guys. Ay, nasa ka kasi nagpunta boy. Lala naman. Kasama ko dito legit pre. May promise man. Wala nga lang siya pangalan. Kaso meron siyang ano sa atil. Ayun yata si Buga. Nakikita ko na mga pre. Ayun na. Ayun na. Ayun na guys si Buga. Ah. Boss, saan ka nang galing boss? Boss, ay gago, iba. Nawawala si Buga mga guys. Nasaan na kaya si Buga? Ala, Buga? Nasaan na kaya siya? Nawawala talaga si Buga mga guys. Eh legit, legit pre, legit. Yun lang nga yung ano ko eh, transportation system ko. Sabi mawala pa boss. So yun, habang nawawala si Buga, may papakita lang ako sa inyo mga boss. Ito ang tinatawag kong Haha! Siyempre boy, habang wala tayo sa mundong ibabaw, may ginagawa ako sa loob ng Minecraft. Tingnan nyo naman ang aking nakamit mga boss. Pagpasok mo dito, ano makikita mo?
<laughs> Wow! Amazing! Full diamond armor. Di ba? Napakaangas, boy. Kita nyo naman sa villager trading ko lang yung nakuha, mga boss. Kaya kung maglalaro ka ng Minecraft, ano gagawin mo? Mag-villager trading hall ka lang, mga boss. Basic lang makakuha ng mga ganitong bagay. Napaka-basic lang nito, mga boss. Kaya kung ako sa inyo, kung nahirapan kayo mag-Minecraft katulad ko, puti. Basic nyo lang. Mag-villager trading lang kayo. Di ba? Ganun lang yan. Kaya huwag nyo pahirapan na sarili nyo, mga guys. Be mindful. Be careful of what you are doing, my friend. Siyempre, anong gagawin natin? Susuot natin yan, mga boss. Tapon muna tayo ng mga basura, basura. Basura, basura. Kuhanin natin. Oh, pag sinuot ko yan. Oh. Ay, wait lang. Lalabas muna ako. Ang ina mo, kala ko hindi naka-record eh. Pagkalabas ko, panis! Panis kayo, boy. Naka-full diamond na ako. Panis! Oh! Napakaangas. Pero sumuga pre daw. <laughs> Wala talaga. Putik na yan. Nasaan yan, mga guys? Puta. Kaya putik na yan eh.
Kayo, nakita nyo ba si Buga? Nakita nyo ba?
Huh? Nakita nyo ba? Nakita, nakita nyo ba? Mm, nakita nyo ba? Huh? Nakita nyo ha? Hindi mo nakita? Nasaan si Buga? Mm. Kanina ko pa hinahanap yun eh. Nasaan na ba yun? Yan na nga! Nakakainis talaga legit, man. So yun nga mga boss, hanggang dito na lang tayo, no mga pre. Pasensya na kung medyo maikli lang video natin mga boss. Bye-bye!